Hindi nag-aalala ang Box-office Queen na si Kathryn Bernardo para sa loveteam nila ni Daniel Padilla kahit matagal na silang hindi nagsasama sa isang teleserye o pelikula. Naniniwala kasi si Kath na naiintindihan naman ng mga fans ang desisyon nila ni DJ na magkanya-kanya muna at mag-try ng mga bagong projects kung saan mas mag-grow sila as solo artist. Tulad na nga lang ng pinakabagong pelikula ni Kathryn na A Very Good Girl under Star Cinema yan kung saan makakasama niya ang international acclaimed actress na si Dolly de Leon. In fairness din naman, turning 11 years na ang relasyon ng kathniel, pero sa ngayon wala pa raw talaga planong magpakasal ang celebrity couple. Samantala, bukod sa pinakaaabangang A Very Good Girl, bibida rin si Kathryn sa historical film na Elena 1944, directed by award-winning filmmaker Olivia Lamasan mula sa Black Sheep.